Sabi ko nga sa pamangkin ko, gusto ko ng Indian mango, kaya sabi niya kumuha daw kami. Gusto nga pala ni Kulit sumama, kaya sabi ko sumama na lang siya. Isinama ko nga rin pala yung kapatid ko. Dito lang naman to sa may harapan namin, malapit sa amin. Sabi nga nung pamangkin ko, siya na lang daw ang kukuha. At ito nga, marami kaming nakuha. Ang lalaki, napakasarap nga pala nito, matamis. At ayun lang, kain tayo mga lods. Napakasarap nga pala nito. Isa ito sa mga namiss ko dito sa probinsya. Thanks for watching. Bye-bye.